Para sa iba pa nating mga balitang rehiyonal, bagamat hindi pa kasing tanyag ng basketball, football o boxing, unti-unti nang umuusbong ang interes ng mga Pilipino sa sport na Pencak Silat. Ang Pencak Silat ay isang tradisyonal na sining ng pakikipaglaban na nagmula sa Indonesia at iba pang bansa sa Timog-silangang Asya. Kinilala ito hindi lamang bilang isport, kundi bilang isang anyo ng sining na pinaghalong galaw sa laban, espiritualidad at pagtatanghal. Unang isinama bilang demo sports sa Palarong Pambansa noong 2017 at ngayo'y isa nang ganap na regular na palaro na nangangahulugang kabilang na ito sa opisyal na medal tally ng mga rehiyon. Ayon kay Emmar Progelia, Tournament Director ng Pencak Silat sa Palaro 2025, patuloy ang pag-angat ng mga batang atletang Pilipino sa nasabing larangan. Sa nagaganap na Palarong Pambansa sa Ilocos Norte, inaasahang magtatagisan ang mga batang atleta sa iba't ibang rehiyon para sa naturang larangan. Bagamat hindi pa ganap na kilala sa bansa, umaasa ang mga tagapagtaguyod ng Pencak Silat na mas makikilala ito at mas marami pang susubok. Sa pamamagitan nito, inaasahang matututo sila hindi lamang ng pisikal na disiplina, kundi pati na rin ng kultura at estratehiya ng isang sining pandigma na may malalim na kasaysayan.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.